Yan, mga kamatik, oh, ang dumi, oh. So yun, good morning, mga kamatik. Andito tayo ngayon sa North Fairview. Yan. Oh, musta dyan, kamatik Ali?
Matik yan.
Matik na, ay, ay!
Ay, ay.
Kwarta na po si Dudong.
Matik talaga.
Matik na. Oh, yun, ang dumi, oh. Ngayon,
Grabe ba?
Concern ng may-ari. Concern ng may-ari.
Tulo.
Tumutulo. Ang tulo is dito daw banda.
Naka-level kasi, oh. Levelado.
Dito ang tulo, di ba? Ang drainage natin nandyan.
Dito.
Kabila. Pero bakit dito tumulo? Ayun guys, yan yung babaklasin natin ngayon. Yan. So, number one guys, kapag tulo, lalo na sa mga split type na ganito, karamihan dyan ang problema sa mga tulo, mga kamatik, ang problema dyan is marumi. Isa yun yung mga marumi na yan. Oh. Ano dol, yung sobrang dumi ba dol? Ah?
Dumi.
Yun. Mga kamatik, oh. Aircon. Hindi siya as in marumi tingnan dito. Baka nasa loob. Ano kaya settings nila nung tumulo to? No? Dito siya tumulo, guys. Ayun, drainage doon banda, oh. Dapat hindi siya nagtutulo doon, no?
Levelado kasi.
Pantay na pantay.
So, ayun, para sa kaalaman ng lahat, ang pagtutulo ng aircon sa loob ng pinaka-indoor niya is nangangahulugan na hindi po siya normal. Yon. So, maraming mga pinanggagalingan yan kung bakit tumutulo yung aircon. Isa na riyan yung marumi, isa na riyan yung baka nagkulang na sa freon, lalong-lalo na kung nagkaroon ng micro leak. So, doon papasok yung tinatawag na may leak, kulang sa freon. Kaya minsan tumutulo siya kasi nga nagyiyelo na. Pero kung hindi naman ganon yung nangyari, maaaring sa sobrang dumi ng unit kaya siya nagtutulo. At the same time, kapag po kasi nabarahan yung pinaka-indoor na yan at humihina na yung ikot ng hangin ng blower, kasi yung purpose ng hangin na yan para ibuga yung pinaka lamig na nasa tubo. Kaya yun yung purpose ng blower na yan, para ibuga ng ibuga yung pinakamalamig na nasa tubo para mararamdaman ng ating gumagamit ng aircon yung lamig niya. Para ma-maintain yung lamig na hinahanap ng customer, eh, alagaan siya sa maintenance. Oh, ang maintenance po ng aircon is 4 months to 6 months, depende sa paggamit. So, kinakailangan na siya talagang i-cleaning. Kumbaga, para ma-maintain yung lamig niya at hindi siya basta-basta nawawala.
May mga mindset kasi yung ibang customer na ano, yung mga customer na user ng aircon, merong mindset sila na, di pa naman tumulo, malamig pa naman. So, kahit na umabot na ng taon, eh, hindi sila nagpapalinis ng aircon. Pero mali yun. Ganito kasi yan, lalo na kung masilan ka, may mga anak ka o pamangkin na gumagamit sa aircon is masilan yung kondisyon, kumbaga, konting dumi lang ng aircon eh nagkakaroon ng allergy. Maaari po kasing ganun eh, dahil nga po umiikot-ikot lang sa loob ng kwarto yung maruming aircon. Kumbaga, nalalanghap ng mga gumagamit ng aircon. Kapag marumi na yung pinaka-aircon niya, siyempre may mga tinatawag na bakterya yon. So, hindi natin maiwasan na pwede ka magkaroon ng sipon, allergy, ubo at lagnat. Yan ang mahirap doon. Kaya kailangan laging malinis yung aircon para na sa ganun maiwasan yung ganong sitwasyon.
So yun mga kamatik, yan, testing na natin. Hindi natin nakita yung remote, kaya minanual na lang natin yan. Pero as of now, malamig na siya. Kasi yung may-ari pumunta ata ng kabilang kwarto. Sabi niya kaya kami na daw bahala. Kaya yun, nilinis namin to na kami-kami lang nandito sa kwarto na to. Yan yung outdoor niya. Kasi siyempre galing sa trabaho, pagod. Galing sa business nila. So, yun. Tuloy-tuloy pa rin naman yung linis namin dito. At sa ngayon, mga kamatik, nakatesting tayo. Yan. Matik Ale. Yan, ayay. Alam mo yan ha, alam mo ha. Yan. So, kasunod nito, sa ano tayo? Ano, kakain muna tayo bago tayo bumiyahe? O ano plano mo? Mag alas 12 na ata eh. 11:18. O, doon na tayo maghanap na makainan. Anong lugar rin? Hobart, no? Hobart, Caloocan. Eh, nandito kami ngayon sa ano, Quezon City. Eh, doon ang kasunod namin eh. 24 lang sa kasi manual. Ano, 24. And isang oras din mahigit kasi sobrang dumi ng unit bago namin ano, natapos. Isang oras mahigit. Pero ngayon malamig na siya, guys. At siguro hindi natutulo yan kasi natanggal na yung lumot dito banda. Tsaka dito sa gitna, dito sa gilid, tsaka yung sa likod niya. Tsaka yung blower niya, malinis na yan.